Malaki ang nagagawa ng kulay para mapaganda ang itsura. Kaya naman ating aalamin ang latest color craze na ginagawang mas kaakit-akit ang mga bagay kabilang na ang ating mga face.
Pagdating sa style and fashion trends, nangunguna raw ngayon ang kombinasyon ng light and dark colors. Ang tawag dito, ombre. Isang French word na nangangahulugang shade or shadow. Sa larangan ng fashion, una itong sumikat sa kulay ng buhok at dahil patok, kumalat na rin sa iba't ibang mga bagay. Pati raw sa hapagkainan ang ombre style na ispatan. Kaya naman hinanap namin ng mga eksperto sa paggawa nito. At ang good news, hindi kailangan gumastos ng malaki para ma-achieve ito. First stop, kain muna tayo. Mula sa isang website, nakilala namin ang isang wise full-time mom. Para mapakinabangan ang kanyang free time, ginawang racket ni Mami Jen ang baking at kasama sa kanyang homemade specialties, ang ombre cake. At ang good news, ituturo niya sa atin ang paggawa nito. Ihanda ang baking powder, asukal, cake flour, butter, itlog, vanilla at gel food coloring depende sa kulay na gusto ninyo.
Sa paggawa ng ombre cake, gagamitin natin ang vanilla flavor para madaling kulayan.
Unang tunawin ang butter, haluan ito ng gatas.
Next naman natin i-prepare ang dry ingredients. Unahin na natin ang flour.
Sa isang bowl naman, ilagay ang takal ng harina at baking powder.
Next naman ang salt para lumabas lalo ang flavor ng vanilla.
Sa bukod namang lalagyan, ilagay ang asukal at itlog.
Next naman ang egg para maging binder ng mixture.
Gamit ang mixer, paghaluin ang asukal at itlog. Samahan ito ng isa pang itlog. Ang paunti-unting pagdadagdag ng ingredients ang sekreto sa mabuting paghahalo ng mga ito. Kaya ganito rin ang gagawing teknik sa pagdadagdag ng iba pang mga sangkap. Ilalagay muna ang kalahati ng butter and milk mixture at ang dry ingredients. Pagkatapos haluin ng kaunti, isunod na ang second half ng mga sangkap. Ihalo rin ang vanilla flavor.
Para ma-achieve natin ang ombre effect, gagawa tayo ng 4 shades of pink.
Kailangang hatiin ang cake mixture sa apat na lalagyan. Ang bawat isa nito, lalagyan ng kulay pula na gel food coloring. Mas maraming coloring, mas dark ang kalalabasang kulay. Ilipat ito sa pan at i-bake sa oven for 20 minutes. Habang naghihintay, ihanda ang fondant na gagamitin para sa dekorasyon. Kulayan din ito ng ombre style. Pagluto na ang cake, ilabas na ito sa oven. Hintayin lumamig ng kaunti at pagpatong-patungin from the darkest to the lightest. Balutan na ito ng fondant.
Mabusisi man daw ang paggawa nito, sulit naman pag nakita ang resulta. Hindi lang ito ombre sa labas dahil pati sa loob may makulay na sorpresang naghihintay. Dahil mahirap gawin ang ombre cake, nabibenta ito ni Mommy Jen sa halagang 7,500 pesos. Next up, ombre hair.
So that is why what we advise to the people is like try to have a light look brown, brown color, and then the tip parts and the down part of their hair can have a lighter brown color. Then it can actually give some lovely look.
Mahabang proseso raw ang paggawa ng ombre hair, pero game na game daw itong subukan ni Denise. Inihanda ang bleach na siyang magpapalight sa kulay ng buhok. Pagkatuyo, binanlawan na ito. Pinatuyong muli ang buhok bago i-apply ang second batch ng bleach. Target naman itong gawin pang mas light ang kalahating bahagi ng buhok. Kailangan ulit itong banlawan at patuyuin para makita ang resulta. At para ma-achieve ang 3 tones, i-bleach naman ulit ang dulong bahagi ng buhok. Gawin din lang ang buong proseso. Tinimpla na ang napiling permanent hair color. Kailangang pantay ang pagkakalagay ng kulay sa buhok. Matapos ang mahigit 2 oras, ready nang rumampa ang all-new ombre hair ni Denise. Maganda na, kakaiba pa, kaya marami ang nahuhumaling sa hair color style na ito, lalo na ang mga artista. Pagdating naman sa forma, pasok ang ombre sa murang halaga. Yan ang ituturo sa atin ng fashion stylist na si Patricia.
So, sinubukan ko sa shorts, sa t-shirt, sa jacket, sa lahat. Surprisingly, ang mura-mura lang niyang gawin. Pwede mong gawin sa bahay.
Maghanda lang ng iba't ibang kulay ng fabric dye na mabibili sa bookstore o sa palengke. Maglabas din ng asin, bleach, brush at lumang shorts.
So, para hindi naman masayang yung mga old clothes natin. Tulad ng shorts na to.
First step, buhusan ng bleach ang timba. Mas marami dapat ang bleach kaysa sa tubig para madaling mawala ang kulay ng shorts. Sunod ng ibabad ang bahagi ng shorts na gusto niyong tanggalan ng kulay. Gamit ang matapang na bleach solution, mabilis na mamumuti ang shorts. Panatilihin lamang itong nakababad hanggang sa mawala na ang kulay nito.
Kumupas na siya, medyo parang white na nga eh. Ngayon, pwede na natin siyang i-dye.
Maghanda ng mainit na tubig sa isang palanggana. Ibuhos dito ang fabric dye.
So, pag gusto nyo nang gumamit ng more than two colors, ako ginagamit ako na siya ng brush. Mas controlled siya since mas maraming color, mas marami siyang chances na mapasobra.
Para magkaroon ng tatlong kulay ang shorts, unang kulayan ang gitnang bahagi ng shorts gamit ang brush. Gawin lang ito hanggang sa makuha ang gustong tingkad. Pagtapos na ang gitnang bahagi, isunod na ang ibang kulay. Gamitin naman ang brush para maayos ang pagkakashade nito. Para naman sa itaas na bahagi, gawin lang ang same process hanggang makulayan na ito ng blue. Pag may kulay na ang buong shorts, banlawan ito sa running water.
Ayan, tapos na yung shorts na ina-ombre natin. Kailangan na lang natin siyang patuyuin sa araw or kung nagmamadali ka, blow dry mo na lang.
At pag natuyo na, lilitaw na ang naggagandahang color combinations na ating inilagay.
Para naman sa mga old white shorts nyo na ang dumi-dumi na, ang good news dyan, magagamit nyo pa rin siya.
Para sa puting shorts, good news dahil hindi nyo na kailangan gumamit ng bleach. Diretso na kayo sa pagbabad sa mga napiling kulay. Sundan lang ang naunang proseso. Ang resulta,
Ayan yung white shorts natin, colorful na. Bale, yung mga naiwan na lang na parts, ayusin ko na lang gamit ng brush.
sa mura at simpleng paraan na ito, hindi na kailangan bumili ng mamahaling ombre outfits. Napakinabangan mo na ang mga lumang damit, siguradong swak pa ito sa style at kulay na gusto nyo. And of course, hindi makukumpleto ang ombre fashion kung walang ombre nails. Kaya naman ang kikay na si Michiko, takbo na agad sa spa, hindi lang para magpakulay ng kuko, kundi para na rin matuto.
Sobrang hilig ko talaga sa nail polish. Parang feeling ko kasi kulang yung outfit ko pag wala akong nail polish. Gusto ko lagi siyang may kulay.
Kailangan lang ng white polish, sponge at mga colored polish.
Ayan, ito na yung mga colors na gagamitin natin. And remember, ang sikreto sa ombre nails is yung color combination. Kailangan makikita yung gradient niya. But don't worry, kayang-kaya mo yung gawin.
Unang i-apply ang white polish na magsisilbing color base.
Ayan, na-apply na natin yung white base coat. Kailangan na natin siyang patuyuin para ma-apply natin yung color combination.
Pag tuyo na, i-apply na ang napiling color combination sa isang sponge na siya ring gagamiting applicator. Kailangan lang tansyahin ang haba ng kuko para sa kapal ng bawat kulay. Kontrolin lang ang sponge para makuha ang effect na gusto ninyo. Linisin ang lumampas na mga kulay.
Sa bawat kuko, bagong bahagi ng sponge ang dapat gamitin. Diskarte at tiyaga lang ang kailangan para makuha ang maganda at malinis na ombre look.
Ayan, tapos na. Pwedeng-pwede mo na yan gawin.
Medyo mahirap pero kayang-kaya yan.
Ngayon, susubukan naman itong gawin ni Michiko. Makuha kaya niya sa first attempt?
Ayan, ang galing. Madali lang naman pala siyang gawin.
Success! Kayang-kaya naman pala.
Finally, ombre nails for me.
Sa halagang 35 pesos kada kuko, mapagagawa nyo na ito sa mga eksperto. Pero kung feel nyo namang magtipid, pwedeng-pwede rin. Kaya wag nang malumbay at punuin ang inyong buhay ng nagagandahang kulay. Stand out ang inyong tsura kapag ombre style ang ibibida.